Wow! Sana all binibinyagan. Uy. So what's up mga Megs? Migo Dave here. Ito pala mga Megs yung ating riding jersey nung nag-endurance tayo. Finisher po tayo so sa Isle of Bohol 500 km Endurance Challenge. So kakatapos lang ng endurance mga Megs nung May 1 at ngayon ay May 13. So ngayong araw na ito mga Megs ay ito yung araw na i-change oil natin si Dwight at magpapalitin tayo ng gear oil niya. So kung napapaisip kayo kung bakit ang tagal ko na mag-change oil ng motor natin, dahil inantay ko pa kasi yung pinadeliver sa akin ni Sir JM na oil para sa motor natin. Dahil yun nga, dito kasi sa isla ng Bohol ay wala pong stock ng ganun, so kailangan mo talaga na umorder. Ito na po ang mga migs yung pangalawang beses na gagamitin ko yung oil niya. At i-share ko rin sa inyo kung bakit ito yung oil na mas bagay sa mga PCX 160 nyo or kahit sa ibang motor nyo, maxi scooter or scooter man yan. Ngayong araw nito mga migs ay samahan nyo ako dahil tayo mismo yung magpapalit ng oil natin at yung gear oil natin. Nasuya agad miya. Ito na mga migs si Dwight natin. So kung nakikita nyo, wala siyang fairings dito. Dahil yun nga, nung nag-endurance kasi tayo ay nadulas tayo. Kaya pina-repaint po natin. So shoutout po sa Repaint Al. So ito mga migs, i-change oil natin si Dwight ngayon. Actually mga migs, no, yung last niya na change oil ay nung April, siguro mga nasa second week ng April. May vlog ko. Shout out naman, shout out. But siguro mga second week ng April, nagpa-change oil tayo. Ginawa ko yun dahil mag-endurance kasi tayo, tumakbo tayo ng 500 km. Marami naman yung nagsasabi na dahil kaka-change oil mo lang, hindi pa daw dapat na mag-change oil. So mag-aantay pa ng mga 1,500 or 2,000.
Pero syempre mga megs, dahil kasi tayo, mahalaga tayo sa motor natin. Tapos syempre gusto natin ay maganda palagi yung performance niya. Tsaka syempre balang araw, ayaw rin natin na magka-problema yung engine niya. Kaya habang bago pa lang yung motor nyo, ay alagaan nyo na na kahit na hindi pa umabot ng 1,000 km ay magpa-change oil na kayo. Para balang araw ay hindi sasakit yung ulo mo at yung bulsa nyo. Ito pala mga migs yung gagamitin natin na oil para sa Dwight natin. Pangalawang beses ko na po ito na gagamitin. Yung dati ko po na ginagamit dito ay yung oil ni Honda. Wala naman po akong kaproblema doon. Wala naman po akong issue. Gusto ko lang talaga na mag-explore ng iba at gusto kong i-try ito. Pangalawang beses ko na to at ito po yung ginamit natin nung endurance tayo. At yung masabi ko, napakaganda po ng performance nito. Parang hindi mo na kailangan pa na magpalit ng panggilid dahil meron siyang hatak, tsaka meron siyang may dulo din po sa mga megs. Kung nakikita nyo po sa endurance natin, yung mga NMAX, iniiwanan ko lang. At syempre, papalitin tayo ng gear oil. Ito yung ginagamit ko na gear oil, yung scooter gear oil ni Honda. Ito pa rin po. Kaya tara, simulan natin. Yun mga megs, ubos na siya. Hindi na siya natulo. Ngayon, lalagyan na natin na ito. Lalagyan na natin ng sweet na oil. Bali yung ilagay natin dito is 800 liter lang po. Bali, babawas tayo dito ng 200. Ito yung gagamitin natin dahil may nakalagay dito na 200. So, babawasan natin. Ito, gustong gusto ko yung oil na to dahil mabango. You know, hindi siya mabaho. Tsaka kulay pink. Lipat natin dito yung 200. Yun. Sakto na 200. Ngayon, lagay natin to. Ibalik muna natin to. Kita ba? Balik muna natin. Kumalat.
Actually mga migs, no, kung mahigpit kayo nito, huwag naman masyadong higpit, yung sakto lang. Kasi hindi naman ito natatanggal eh. Yan, okay na yan, goods. Tapos, lagyan natin to. Ito pala mga migs, no, sakto, yung anak ko na lalaki, meron siyang turotot nung New Year, di ba? Pwede siya magamit. Turotot lang sa kalam. Lagyan natin. Dandahan lang. Di ba? Kulay pink. Ganun ang kulay, oh. Tsaka sobrang bango mga megs. Hindi siya masakit sa ilong. Yan. 800 ml. Yan ba? Yan. Hello, Ginger. Lagayan natin to. Linis muna. Yan. Yun, oh. Dahil dito mga megs, kung nakikita nyo yun, may nakalagay dito, after drain 0.8 liter. Diba? Nakalagay dito. So 800 liter dapat yung ilagay nyo dito. Ayan, oh. Kulay pink. Alright. Nailagay na natin yung ating oil. Nakapag-change oil na tayo. Ngayon, doon naman tayo sa gear oil. Sa gear oil naman ay kailangan natin ng 10 mm. Yun, natulo na. Ito mga megs, oh, klaro pa rin, no? Ako kasi mga megs, tuwing nag-change oil ako, nagpapalit din ako ng gear oil eh. Sabi nila, alternate daw magpalit ng gear oil. Kasi ako mga megs, kapag nagpalit kasi ako ng oil sa motor ko, hindi mo kailangan magtipid. Dahil para din naman sa'yo yun eh. Para din naman sa motor mo yun.
Hindi mo kailangan magtipid. Kaya yung iba, hindi ko sinusunod yung sinasabi nila na alternate daw. Ngayon mga megs, lagay natin yung gear oil. Kailangan natin na butasan to. Yun. Tapos, yun. Linis na rin. Actually mga megs, no, yung motor natin, meron pa itong free na change oil sa kasa. Bali, ngayon kasi, sinubukan ko lang na ako yung mag-change oil. <laughs> Trip ko lang. Yun. Goods na mga megs. Goods na goods na. Yan. Linisin na lang natin din. Patapos linis-linis din pag may time. Yan. Diba? Ngayon, paandarin natin si Dwight.